Oh ha, patanga-tanga lang, may 520 ka na. Ganito nga ang galawan ng mga katrabaho mong lugaw pag wala ang boss.
Boss.
Wala nga kaming bantay ngayon, kaya hindi tayo magpapagod for today's video.
Tul.
Ulitin mo nga ang paglulugaw dahil bukas back to pagpapanggap ka na naman. Na akala mo nga ay masipag na empleyado. Huy! Sa bilis ko nga kumilos, eh deserve ko nga ang maglugaw. Pakikitaan ko nga kayo ng galawang naka times 3 ang galawan. Oh ha, hindi mo kinaya. Kung gusto mo ngang matapos kaagad ang trabaho mo, eh doblehin mo ang kilos mo. Literal nga mare na naka-double time. Bago ka nga maglugaw-lugaw dyan sa trabaho mo, eh siguraduhin mo ganito kakabilis kumilos. Huy! Times 3 nga ang bilis namin magtrabaho kaya deserve namin to. Pagkatapos ko nga sa ginagawa ko kaganina, ay sinunod ko naman itong price label. Mabuti pa nga ang paninda namin ay may label. Hindi nga kagaya ng ka-talking stage mo na hanggang ngayon ay wala pa ring label. Mare, ano na? Napakahina nga ng kamandag mo kung hanggang talking stage lang ang ibibigay sa'yo. May accomplishment na nga ako kaya okay na yun. Hinatira na nga ako ni mother ng pagkain kaya eto at kakain na ako. Maraming araw pa nga ang lalabanan ko kaya kailangan kong magpalakas. Huy! Ang sarap nga sa pakiramdam na hindi ako ang nagluluto ng ulam.
Dahil
Dahil araw-araw nga akong may tanong na guess what, anong ulam. Shoota mare, may tattoo pa nga itong ulam ko pero okay na to. Rebelde nga ata siya nung nabubuhay pa kaya humantong siya sa sinigang. Hindi ko naman yata ikachuchugi kung kakainin ko to kaya okay na to. Pagbukas ko nga ng kanin ay nakita ko nga itong ulo ng tilapia. Kaya tinanong ko nga kung anong ginagawa niya sa tabi ng kanin ko. At ang sabi niya nga sa akin ay eat well, magpakabusog ka. Kabod na lang talagang nagsalita ang ulo ng tilapia. Napakasarap nga ng sabaw ng sinigang, maasim nga lang. Huwag ka na ngang magsalita dahil alam ko nga kung ano ang nasa isip mo. Alam kong naaalala mo nga ang kakilala mong nagmamasarap pero maasim naman. Ay, sorry mare. Sinigang lang palang usapan pero nagaslight pa kita. Hayaan mo na nga mare dahil binabackstab ka din naman nun.
Dahil
Dahil pinautang mo nga daw siya, pala singil ka naman. Ay, sorry ulit mare, nalaman mo patuloy. Habang mamasu-maso nga ako sa init ng kanin ko ay nakatingin sa akin ng mga customer.
Sir.
Sabi nga sa akin ay ang sarap daw ng kain ko pero mas masarap ako. Charis! Hindi ko na nga sila niyayang kumain dahil baka nga sundin nila.
Kaya
Kaya huwag ka ngang maniniwala dun sa alok ng kumare mo na tara kain tayo. Dahil ang ibig sabihin nga nun ay umuwi ka na sa inyo at magluto ka ng kakainin mo. Propaganda nga lang yan ng kumare mo para isipin mong kind and generous siya. AKA kaplastikan. Charis! Eto namang baby girl namin dumaan pa talaga para mag-kiss. Napakabaho naman nga ng hininga mo, amoy embornal.
Al.
Alam ko ngang nasa tapat natin ang kanal pero wag mo ngang gawing mouthwash yun.
Na.
Napaka-satisfying nga pag kuhang-kuha mo ang inis ng kapatid mo. Kabad na lang talaga naging tipaklong. Tapos na nga akong kumain kaya uumpisahan ko na ang ritual. Hindi ka nga Pinoy kung hindi mo ginagawa to. Sariling tinga mo naman nga yan, kaya huwag kang mandiring lunukin. Kung nakarating ka nga hanggang sa dulo ng video ito ay paki-follow naman ako sa aking FB page at sa aking YouTube channel. At yun lamang muna for today's video at see you on my next vlog.